Napakaraming tolay. Napakaraming tao. Siyempre dito ako.
Sa likod. Ah.
Ako tumas ko ng beer.
Wala, wala. Parang
Isa lang nga.
Isa lang daw, isa lang daw.
Isa lang. Isa lang.
Ano lang siya?
Pang-arabas lang ikaw, no? Anong pangalan? Parang ano ba ta?
Hotel yata.
Oh, maramang hotel.
Hotel ba?
Oh, hotel yan.
Kulang. Pahiga, pahiga muna lang.
Baka casino. Sugalan.
Hotel na may casino.
Ay, zoom ko, ay zoom ko. Ayan, ang alon. Ang lalaki.